Bago ka mag-upload sa Facebook, kailangan mo munang malaman to. Panoorin mo yung video ito para magawa mo rin sa mga video mo, okay? Sa video pong ito, ipapakita ko sa iyo yung mga ipinagbabawal na formats ni Facebook. Okay, sa mga ina-upload nating mga video. Okay? So, proceed tayo kagad kasi importante to. Proceed tayo sa Facebook para makita mo rin sa'yo, guys, ha. Nandito na tayo sa Facebook, guys. Bibilisan ko lang, guys, ha. Sa may hamburger sign, kanan, pindutin natin yan. Okay? And then, professional dashboard. Yan, professional dashboard. Pindutin mo yan, guys. Papakita ko sa'yo, guys, ha, para makita mo at malaman mo rin sa'yo. Okay, and then, scroll mo pataas para makita natin sa baba, guys. Scroll mo. Tapos, creator support. Pindutin mo yan, guys. Pagkapindot mo yan, guys, dire-diretso na tayo. Nakikita mo yung monetization. Click mo yan, guys. Pagka-click mo yan, dito tayo, punta tayo sa policy guidelines. Ay, policy guidelines, pindutin natin. And then, next is content monetization policy. Click mo yan, guys. I-scroll natin pataas para makita natin yung PING nasa baba niya, okay? Dahil dito mo makikita yung sinasabi kong prohibited formats ni Facebook, okay? Una, guys, sabi dito, basahin muna natin prohibited formats, okay? Para alam natin sa mga video natin na ina-upload. Sabi, content presented in the following formats cannot be monetized. Okay, ang una, guys, static videos. Okay? Pangalawa, static image poll. Ang pangatlo, slideshow image or images. Okay? Tapos, looping videos. And then, text montages or montage. Okay? And then, embedded ads. Okay? Hanggang dito lang muna tayo, guys, kasi pwede mo ring ma-access sa'yo to bago ka mag-upload ng video, puntahan mo to. Okay? Pwede mo nang basahin maya, ano to, isa-isa, pero dito sa video ito, pinakita ko lang sa'yo. Sa next, gagawa ako ng video kung ano ang ibig sabihin ng static video. Okay? Kasi, para hindi tayo ma-overwhelm. Kaya yung video ito, pinakita ko lang sa'yo yung mga, kasi sayang, guys, pag nag-upload tayo ng video, pag hindi natin alam to, hindi mamomonetize. Kung nalabag natin yung policy niya, hindi mamomonetize yung ginawa natin, yung effort natin. Kaya puntahan mo muna to bago ka gumawa ng video. Okay? Maraming salamat po, guys. Sana may natutunan ka sa video ito para hindi sayang yung mga video mo na ina-upload. Okay? Marami pa tayong video na gagawin na pwede nating makuha na ng idea o para sa paggawa natin ng video ay ma-improve pa natin. Especially sa Facebook policy standard. Okay? Maraming salamat, guys, sa video ito. And have a nice day. Bye-bye. Thank you po.